Hi guys! Welcome back to my channel. So usapang Ivana Alawi pa din tayo ngayon. So ito na nga, nagsalita daw si Ivana Alawi at nagpost sa kanyang Facebook account yung kinlaro talaga ni Ivana na hindi siya yung girlfriend ni Mayor Albee Benitez at magkaibigan lang sila. Nakilala niya ito nung mag-guest siya sa Bacolod. Ayon yun kay Ivana Alawi at through her friends na Xian Gaza ay talagang ipinagtanggol si Ivana ni Xian Gaza laban sa kay Miss Nikki Lopez Benitez na asawa ni Albee Benitez. Ayun, na panood nyo ba yung live ni Xian Gaza tungkol doon na 2003 pa daw nahiwalay itong si Mayor Albee at ang kanyang asawa? At marami ng showbiz girls na dumaan kay Congressman Albee Benitez. Nandoon yung mga photos, lalo na ni Yen Santos na naging karelasyon din pala ni Albee Benitez at saka yung dalawang artista na naanakan daw at pinangalanan ngayon. Totoo nga ba ito na sina Andrea Del Rosario at Daisy Reyes? Gaano ito katotoo na may anak daw itong si Albee Benitez sa dalawang artista? Sabi ni Xian Gaza, Mrs. Benitez, bakit si Ivana Alawi yung pinag-initan mo? Matagal na kayong hiwalay ni Albee Benitez at marami na siyang binigay na bilyon sa'yo. Yun talaga ang mga sinabi ni Xian Gaza sa kanyang life. At ito na nga ang nangyari. Nagsalita na din ang anak ni Mayor Albee Benitez na si Mayor Javi Benitez ng Bacolod tungkol sa isyong kinasasangkutan ng kanyang mga magulang. At tinag pa itong si Xian Gaza at biglang nawala ang account ni Xian Gaza sa Facebook. Di natin alam or binablock ba ni Meta or di na-activate muna ni Xian Gaza ang kanyang account. Natakot ba si Xian Gaza kay Mayor Javi? At kakasalita din at nagpost din itong si Mayor Javi Benitez sa kanyang Instagram account na sana huwag maniwala sa mga fake news, mga videos tungkol sa kanilang mga magulang. Yung wish niya daw na sana magkaintindihan din ang kanyang mga magulang, hindi bilang magkapareha, kundi bilang mga magulang nilang dalawa ng kanyang kapatid na si Bettina, at makakita din sila na magmamahal sa kanila na hindi pera lang ang sukatan ng pagmamahal sa kanila. O diba? At sabi ni Mayor Javi Benitez, move on na tayo, huwag maniwala sa fake news, marami pang problema ang ating bansa. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye!